How true! Hindi lang ang mga kathniel, kundi pati AlDub fan na rin ang lumipat sa KathDen Love Team. Anong say nyo dito?
Ayan, 'di ba?
<laughs> Oo.
Wow.
Ah, ano sa palagay niyo? Kasi totoo naman, halimbawa yung KimPau, 'di ba, yung Kemerald lumipat sa KimPau.
Correct, oo.
Oo.
'Di ba yung ibang mga KathNiel, siyempre yung mga sumusuporta kay Kathryn na solid, pwede talagang ano, lumipat
Hmm.
Lumipat.
Lumipat na.
sa KathDen, 'di ba?
KathNiel, oo, oo.
Correct.
Parang gano'n. Kung sino ka partner ng idol nila, yun ang susuportahan nila.
Kaya posible nga rin, hindi naman natin sinasabing lahat, pero yung po naririnig natin, yung mga AlDub, siyempre alam na naman nila na wala ng pag-asa talaga ang AlDub.
At hindi Oy, hindi ito naririnig, ah. May mga nakakausap talaga
May, oo,
Oo.
ako na ano, na
na
Pero hindi naman yung
oo, lahat.
lumipat na
Hindi.
i-correct natin, hindi naman yung wala ng pag-asa kasi kahit may asawa na si ano, si Maine,
Oo, hindi po lahat.
si Maine Mendoza.
posible namang magkaroon sila ng project balang araw eh.
Oo.
Yes.
Parang si Nora Tirso nung araw, 'di ba?
Correct.
Correct.
May kanya-kanyang pamilya, may kanya-kanyang anak, pero nagkabalikan naman sa isang proyekto.
Parang gabi siya.
Oo.
Oh.
Hindi, ang sinasabi ko lang po na wala ng pag-asa, yung maging sila.
At
Pero may pag-asa pa to work together.
Ah, okey.
Yun yung
Correct.
oo.
sinasabi friendship, di ba?
Oo.
Tsaka ano, hindi naman natin nilalahat ng
Totoo. Oo.
Oo.
AlDub.
Correct.
Oo.
May mga fans kasi na talagang naniniwalang may tatlong anak, kasal si
Ah,
Oo, di
ano,
yung pa rin eh.
umano, Diyos
Di
di umano ha.
ko.
umano.
Kaya sobra din yung pambabash nila kay Kathryn na nababasa natin, di ba?
Oo, oo.
Na sinisira daw ni Kathryn ang ano, ang buhay may asawa ni Alden at saka ni Maine.
Oo.
Maine di umano, 'di ba?
Oo, grabe yung mga salitang binibitawan nila kay Kathryn na ginagamit ni Kathryn si Alden, mga ganon.
Oo.
So yung sinasabi po namin, yung mga AlDub na mga ano, bukas ang isip, malawak ang pag-iisip, yung
Hmm.
Oo.
iba doon talaga ay sinusuportahan si Alden at saka itong KathDen.
Correct. Tsaka
Hindi natin nilalahat, ha.
unang-una po, nilinaw na yan nung dalawa ng AlDub na wala talaga silang anak, di ba?
Pero yun nga friendship, kahit
Yun nga hanggang ngayon eh. Yung
Yan
kahit ilang
mga
pa rin.
beses na
fans, oo.
Oo.
paliwanag, meron talagang naniniwalang may anak di umano yung dalawa, gano'n
Wala pa rin.
Kasi mga fans talaga, meron solid pa rin sa AlDub eh.
talaga. Oo.
Talaga, di ba hanggang ngayon talaga yung naniniwala pa rin sila kahit anong gawin. Kaya binabas nga si Kathryn tuloy, di ba?
Pero
Oo, pero yung isang grupo din ng fan club ni Alden, yung Aldenatics, ha,
oo.
Okay.
na nakausap ko lately, gusto nila si Kathryn kay
Oo.
Kathryn.
Alden. Kaya support nila ang KathDen.
Oh.
Ayan. Ayan na nga.
Yon.
Yung iba po, lumipat na nga talaga sa KathDen, di ba?
Oo. Oo.
Pero yung siyempre din namin sinasabi, lahat, yung iba lang.
Lahat. Yung iba lang.
Hindi lahat, yung iba
Hindi lahat,
Oo.
lang.
Ayan ha.
yung iba lang.
'Yan.
Pakibash nyo kami.
Ah, baka sasabihin niya, ha, hindi pa kami lumilipat to, AlDub pa rin kami.
<laughs>
Siyempre, hanggang ngayon talagang may solid in fairness at naiintindihan naman namin kayo, mga AlDub Nation, di ba?
May mga solid AlDub. Mm.
Yes!
Ayun.